Okay guys, so maayong hapon sa tanan at magandang araw po sa ating Pilipinas. Okay, so update ta karon guys sa November 29, 2024. So para po ito sa alas 5 ha. So kanina 2 PM result guys is 639 kung hindi ako nagkakamali. Tama po ba? Ayan. So 639 guys ang official result. Karon yan ha sa alas 2, November 29. So kahapon is November 28. So kahapon ito. Kasi ngayon lang po ako guys paumanhin sa mga solid followers po natin at solid subscribers. Ngayon lang tayo nakapag-live at makapag-update ng ating probables ngayon araw po ng Biyernes. So kahapon is 28. So i-recap muna natin guys ha ang resulta ha para lahat po ay alam ang resulta sa mga late tuner. So 583. So mao ni guys ang official na 3 draw po no nung November 28, 2024. Ayan. Okay. So dito po tayo guys sa tuwang regular upload. Okay, so mag-update lang ako guys ha sa ating pamintin. Kasi nung 5 PM kanina, di ba guys, kahapon 606, di ba? Ito yung 5 PM. So ang ating pamintin is 706. Ito yung ating pamintin. So sayang lang guys, nag double size. Nagsobra tayo ng isa. Okay, so laban pa rin tayo guys ngayon sa Biyernes. So sayang talaga hindi pa nag 706, no? Target unta ang atong pamintin. Okay, so yun po guys ang ating official result. So dito na po tayo guys sa ating mga probables. So ito po ang ating regular upload. So 5 PM. So ngayon ito ha, 5 PM update to ha. 5 PM at 9 PM. Okay, so 5 PM update. Okay. So dito tayo sa ating itong ating guide. So ang guide natin para sa alas 5, so ito yung ating guide. Guide natin is 7, no? 7. So kaning 7, possible na mag-raise sa alas 5 at alas 9. Ito po yung ating 80 to 90%. At si Pasakay naman, no, si Pasakay, ang atong pasakay is 1 at 0, 6. So yan po ang ating guide na 7, 1, 0 size at ating pasakay. Okay, so dito tayo sa ating best pair. So ito mga boss ang ating best pair. Maghatag kog duwa guys. So gwapo rin atong best pair, nasa 71 best pair. Okay, so 71 or 17. So pwede po ninyo nilastuhan guys ha. So pwede po tayaan lasto 71 o 17. So ang ating best pair mga boss, so gwapo ning banatan din sa pang spot sa alas 5. So ito po ating probables. Ang primero 5 7 1. Target rumble niya 5 7 1. So always guys mo target o rumble tayo ha. So second combination 6 7 1. Matic target rumble. Okay, so sa 71 all in guys, muna siya akong gi-pick up ha. 571 og 671 target rumble guys. Gwapo ni guys no, pang depensa sa atong mamaya na ibibigay sa atong hot combination at special combination po. So kahit mag-rumble lang kayo dito kung may selected po kayo mamaya sa atong best special at ang ating hot combination. Okay, so yan po ang ating best na 71 all in mga boss. So pakisulat po ninyo at pakikopya. Ayan, so bago tayo mag-proceed, binabati ko po ang ating mga viewers natin dyan sa Mindanao, Cebu, mga solid followers natin at solid subscribers. Maayong hapon sa inyong tanan. Okay, at syempre mga OFW na nag-antabay sa atin nanonood today sa araw po ng Biyernes. Ayan mga boss. So next tayo. Tapos na po ang ating 71 all. So dito po tayo update sa ating doubles and triple. So doubles and triple. Okay, so sa tingin natin mag-doubles or triples guys. So ito po ang ating probables. So meron tayong apat itong aking doubles guys. So 700. Okay, so 7 1 1. 7 1 1. Next 0. Target rumble ni ha, target rumble. Target rumble. Next combination sa ating doubles, 0 0 1 1 0 1.
Target rumble. Target rumble. So mini akong kusog nga doubles mga boss. 700, 711. So nagbantay pa rin tayo ng ating double zero ha. Kasi hindi pa po nagdo-double zero mga boss. So 001, 101. So muna siya guys ang atuang doubles. Sa triples naman, so kung nagmi-maintain po kayo dyan sa 700, 711, so pwede po niyo na guys banatan sa alas 5 at 110. Okay, so 101. So dito na tayo sa trio, triple. Okay, so apat ito guys. So first triple is ito, trio 0, trio 1, trio 1, trio 7 mga boss, trio 7. Siyempre, puro tatlong green at tatlong peach ito, trio 6. Ayan. So yan po yung ating tulo, apat na po na best triple sa alas 5. So pwede po ninyo habulin sa alas 9. Okay, so next tayo mga boss, dito tayo sa ating hot combination. Hot combi. So mayroon tayong dalawa. So ang ating primero, kani guys, gwapo rin to sa alas 5 ha kani. So ilahi ito na computation. So ito ang ating primero, gwapo ning bagdukan, banatan, 734 mga boss. So kusog ni target rumble. So gwapo na sa 5 PM guys, banatan. Target rumble lang ninyo ha. Okay, so next combination, itong ating 7 3 8. So mugihapon target rumble. Depensa natin si 738 mga boss. Okay, so yan po ang ating hot 2 combination. Next combination, dito na po tayo sa ating last final combi, itong ating inaantabayanan, no, ng lahat, itong ating special combination. So meron tayong 2 special. Ito guys, pwede po ninyo ito i-focus, no, sa alas 5 din po. So piliin lang ninyo mga boss kung sa pabon, sa ating special or sa ating hot combination. So kusog ng 734 mga boss ha, i-appeal lang ninyo na, ayaw nyo bayae. Okay, so next, ito ang ating dalawang super special combination. Itong ating, so actually binigay ko na po ito nung isang araw mga boss, ibabalik ko lang kasi ito po ang aking kusog nga numero din, 701.
701 target rumble. Target rumble. Next combination and last final combi natin mga boss, itong ating okay, so last pamintin natin to mga boss. I-update ko lang at syempre ibibigay natin para sa alas 5. 760 target rumble gyapon. Pwede po ninyo ni mga boss banatan itong 701 at 760 mga boss sa alas 5. Okay, so yan po guys ang ating official na combination. Regular upload po natin yan. Laban yan 5 PM at 9 PM draw. Kusog ang atong guide today na numero is numero 7 mga boss. Yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat. Kita isa lang po tayo mamaya kung meron tayong pahabol, mag-update po tayo. Pag wala po naman mga boss, continue ating mga combination. Maraming maraming salamat at good luck po para sa alas 5. Hopefully na makadaog ta guys. On the spot po tayo sa alas 5. Good luck po mga boss. Maraming maraming salamat. At syempre naman, bago po ang lahat, dahil ito po ang ating online taya guys, no? Kalimitan hindi po nila kung ano ang ating online taya. So dito guys, napakalaki po ng ating piso mo daw 800, no? So ang atong online taya guys, 1 piso ang dadaugon guys is 800. So napakalaking talagang napakalaking bagay guys, kung lalo na kung matarget niyo ng 10 piso, no? So 10 piso, nako po, talagang doble guys, doble talaga. 8,000 guys, no? 8,000. Okay? So andito po yan mga boss. Online tayaan. Pakita ko po sa inyo guys. Ayan, so i-search lang po ninyo si Thor 3D atong Facebook page guys. Ayan, na may 87 K followers. Yan po guys, no? So pag napunta po kayo dyan, ibaba nyo lang po kakaunti. Tapos ayan, pangalawa po, tusloka yan. Ayan, no, may S3, 2D, 4D at may last 2 po yan mga boss. Tusloka lang po ninyo na sa pangalawa po mga boss. Ayan, yung pangalawa. So dyan po kayo makakapag i-download lang po yan ninyo mga boss. Okay? So napakadali lang mga boss at maraming maraming paglilibangan po yan mga boss, no? Hindi lang Swertres Lotto po yan. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat. Kita na po tayo sa mga susunod po natin na tips and guide dito po sa Swertres Lotto. Good luck. Peace out.